Mula Cebu City, emosyonal na lumapag sa Baguio City si Elizabeth. Sa kanyang pag-uwi, sinorpresa siya ng kanyang dalawang anak kasama ang kanyang asawa mula abroad na matagal na niyang hindi nakakasama.
I went for a mission and it was so successful and God is with us. And I'm, I'm so eager to come home, Baguio. I went to Davao and Cebu and uh, I was so... Ito! Surprise! Thank you! Surprised with my Habibi.
Ang kasambahay namang si Alma uuwi naman sa Naga City sa Cebu para magbakasyon. Ngayong araw, napili niyang sumakay sa flight na Baguio to Cebu. Anya, mas mabilis daw ito kumpara sa pagbiyahe sa N A I A o Clark para sumakay ng eroplano.
Mas matagal 'yun. Mas ano, mas madali lang Cebu pa, Cebu pang Baguio.
Na diretso na flights.
Oo, oo, para diretso lang kasi malapit lang dito yung bahay ng ano ng amo ko eh.
Si Elizabeth at Alma ay ilan lamang sa mga pasahero ng P A L flights na biyaheng Cebu to Baguio ngayong araw, June seven. Kaya nang malaman nilang pansamantalang ititigil ang operasyon ng flights, hindi nila maiwasang malungkot.
I'm so sad because it's my first time flying through a Philippine Airlines going to Cebu. Was not able to get a flight from Philippine Airlines to Cebu, but I got it from another plane. But coming here from Baguio and going down, it's, it's quite less a hassle when you're buying time.
Well, na-curious ako. So parang hindi ko alam na ganun pala kahina yung sales. Pero nasasayangan din ako, syempre.
Bakit?
First time ko lang <laughs> gagamitin ngayon eh.
Ah, first time niyo po.
Oo.
Ayon sa pamunuan ng Civil Aviation Authority of the Philippines Baguio Airport, tumaas daw ang bilang ng mga pasaherong nais pang humabol sa mga flights.
Based on the letter na we received from PALEX, uh, notice of termination yung na-receive natin, which is, uh, yun nga, yung panghuling flight nila is June thirty. Uh, as to further advice, wala pa tayong nare-receive na, na information regarding that. Oh.
Nauna nang kinumpirma ito ni Mayor Benjamin Magalong dahil sa posibleng kanselasyon ng flights dahil sa habagat. Pero nananatiling bukas pa rin daw ang pinto para sa mga airlines na nais mag-operate ng commercial flights sa airport. Pero hiling ng ilang pasahero na mapalawig pa ang operasyon ng flights.
I wish if it is not going to Cebu, at least in other areas like Palawan, Manila, or other places like, you know, Bacolod is open, Bohol is open, Davao is open.
Maliban sa mabilis na biyahe, malaking oras din ang naipagkakaloob ng mga flights para sa ilang pasahero na makapiling at makauwi muli sa kanilang mga pamilya.
Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.